Ngayong araw, magsasagawa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ng public consultation hinggil sa hinihiling na taas pasahe. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Rise and Shine, Bernard.
Audrey, matapos ipagpaliban dahil sa Bagyong Uwan, itutuloy na ngayong araw ang public consultation para sa hinihiling na fare increase ng iba't ibang transport group. Nakaschedule sanang isagawa nitong Lunes ang public consultation para sa petisyon ng dagdag pasahe. Ngunit ito ay pinagpaliban dahil sa work suspension bunsod ng Bagyong Uwan. Layunin ng konsultasyon ay presenta ang mga basihan ng fare adjustment, mangalap ng opinyon mula sa mga stakeholder at matiyak ang transparency at partisipasyon ng publiko sa proseso. Nauna nang inanunsyo ng L T F R B ang pagsasama-sama ng lahat ng petisyon para sa fare increase ng mga pampasaherong sasakyan. Bahagi ito ng hakbang ng ahensya upang maresolba ang mahigit tatlumpu't pitong libong nakabimbing petisyon at mosyon. Bukod sa public consultation sa Quezon City, inatasan ni L T F R B Chairperson Vigor Mendoza the Second ang mga regional director na magsagawa rin ng kani-kanilang public consultation at isumite ang resulta ng mga ito bago ang November fourteen. Binigyan din ng L T F R B Board ng anumang fare adjustment ay dapat magpanatiling o mapanatiling balanse sa pagitan ng kapakanan ng mga commuter at ng kakayahang mag-operate ng mga pampublikong transportasyon sa buong bansa. Matatandang nagsumite ng petisyon ng ilang transport group para sa pisong provisional fare increase, bunsod na rin ang pagtaas ng presyo ng langis. Audrey, hinihimok ng L T F R B na makibahagi ang publiko upang mabigyan sila ng pagkakataon na magbigay ng opinyon bago tuluyang desisyonan ang fare hike petition. Audrey?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.